Chicken skin, sir. Ah, pre. Ay, pre.
Eh, ganon ko siya para may pang-upload ako sa long video.
Ay, tama, no, wala akong video kami.
Na paano ba ito ang camera, oy?
Napudoy, napudoy, maglinis na din.
Na, aday? Ah, kana siya.
Ba't maitim sa akin yan?
Eh, ano mo yung brightness mo? Ito yung ating model, oh.
Ano naman siya?
<laughs> Ang daming photo bomber, no? <laughs> Hanggang sa dulo pa to. <laughs> O di, nakakuhaan kayo.
Parang, parang nasa ano ka rin, parang nasa Divisoria ka, Pilipina.
Mm. So, nandito kami sa Philippine Kagi, Philippine Siktang.
I miss,
Saan ba tayo? Uy, ang bibingka natin. Dito tayo biling bibingka?
unya na pag-uli.
Palag, wala ko tayo ng dalawa.
Halo-halo man.
Sige, kain na kayo.
Ay, paano, paano, paano ko ba sagutin yan?
Ano daw? Ano sabi?
Mga bago ba daw tayo o ilang taon na ba?
Bablog? Hindi kami nagbablog.
Ha?
Nagtitiktok. Ano kate?
Ay,
Six years?
Gulis, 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 gulis.
Oh, tara, tara, tara. Si ate, si ate.
ay, maano lang siya, bye-bye.
Tara, tara. Bye-bye.
Sa akin, nandito ako.
So, dyan ang ano, kagi mamaya.
Kasi operan tatok pautang, wala ko plano mangutang ni kapag bayad.
Ay, bahala kayo mangutang. Okay, kuhatag daw ato na ato. Pero utang na. No.
Mao.
Sakit sa banks na.
Correct, correct.
Pwede mo ta makapangutang god.
Uy, mao ni sibuyas sa ko.
Mangutang sa bangko, wag lang sa tao.
Ay, Diyos ko, nahadlok ko ano.
Hala.
Uy, uy, tara na, uy.
Hmm. Ano nag ano nagpa, nagpasunsyo pa man ta.
Balikan tayong trabaho ko ah.
<laughs> May papulis siya dollar kay pulis oh. Ano na akong model sige kay di man mo manggunit og kamera nako. <laughs>
Kaon daw sila.
Ngano man akong kamera oy na ang ano siguro ay nabasag ang iyang kuan katong nahulog ganiha.
Nabali mo kamera.
Ayan, ganda pa siya.
Ano naman? I three minutes ko to kay basag jud siya.
Ano bang meron dito? Anong meron dito?
Kainan yata.
Ha? Ano, anong, anong meron dito? Ah,
Buffet, ma'am. Kain ng kain buffet.
mabuhay ay.
Sa baba po. Diretso lang po.
May halo-halo ba dyan?
Halo-halo, ma'am. Ay, next week pa po ang start ng halo-halo namin, ma'am.
Juice. Tubig na may kulay.
Tubig na may kulay na lang tayo.
Sige, bilin! Di, di na nga sila kakain ng kanin. Halo-halo nga sila.
Mayroong halo-halo dito ata.
Wala nga daw.
Next week pa daw. Pero hindi naman, okay lang.
Hindi, yung kakain kayo ng kanin.
Kumain kayo.
Ay, kakain kayo ulit ng kanin.
Hindi na kayo kain.
Hindi ako kakain.
Ah, dito
Okay naman dito. Kayo, kumain na kayo. Kami, hintay namin kayo sa labas.
Hindi. Ah, di ba? Doon na kayo kay Berna na lang. Magaling ako.
Yung mga gutom kumain na.
Hindi, may halo-halo.
Meron dyan sa kabila.
Hindi kasi Asan?
Halo-halo dyan. Sa kabila pa po meron.
Ah, may halo-halo.